Oh, ba't nag-iisa ka dyan? Halika, mag-celebrate tayo. Matagumpay yung event. Bukas sumama ka sa akin. Gusto ko makita mo kung paano dumugin ng mga tao yung booth natin.
Alam mo naman, wala akong hilig sa mga ganyang okasyon.
Sige na! Masaya yun! Sige na, Eman! Kahit nandun yung mga kaskabel. Alam mo, sayang wala ka. Sana nakita mo kung paano yung mga mukha nila nung nakita nila na ako pala ang may-ari ng Serpentina. Ha! Buti nga sa kanila.
Umiwas ka na lang dapat. Isipin pa nila, nakalaban natin sila.
O, bakit? Yun naman talaga ginagawa natin, di ba?
Maliwanag ang usapan natin nung tinayo natin ang Serpentina. Hindi natin kukumpetensyahin ang mga kaskabel. Maghahanap tayo ng sarili nating kliyente at mga customer.
Eh, bakit ba ayaw mo kalabanin mga kaskabel? Dahil kay Isabel? Emon! Inaagnas na sa lupa ang katawan ng matagal na yung patay! Kabwisit! Ah!
Alright. Here we go. For you.
Alam mo, small world talaga, no?
Yep.
Yung girlfriend mo, amo ni Eliana. Ha, sa isang bubong talaga nakatira ang dalawang chicks mo, ah.
Ito na, ma'am.
Hmm.
Kuya. Kuya. <laughs> Ang totoo niyan, natutuwa ako kung paano kami pinagdikit-dikit ni Eliana. Kahit ilang beses kaming paghiwalay. I don't know, the world somehow finds a way para magkita kami ulit.
Hindi. Sabihin mo, a chick magnet ka lang. Hindi mo na kailangan gumalaw. Pumupunta na sa'yo mga babae, tulad ni Marga, di ba? Mm. I still remember kung ihabol ka dito, dito sa bahay, di ba? May dala pang mga food. Pero sayang din eh, nung naging girlfriend mo, hindi na dumadalaw dito. Ano ka ba?
Ang totoo naman yan, hindi ko naman naging girlfriend si Marga dahil lagi niya akong dinadala ng pagkain eh. Well, in fact, siya yung pinakamaganda sa klase namin. Kaya ako siya napansin.
Pinakamaganda at pinakamaarte.
Mm.
Aminin mo.
But believe me, okay naman si Marga.
Okay, if you say so.
Trust me, trust me.
If you say so.
Yep.
O ano? Sige, delete ko na yung mga picture ni Eliana dito.
Mm. No, no, no. Bawal.
Bakit? Anong gagawin mo dyan?
Hindi ko pa nasisave eh.
You're up to something. I know it.
I'm up to something good. <laughs> Hindi. May paggagamitan kasi ako nito eh.
Mm, ha? Cheers na lang.
Alright.
Ikaw talaga.
Mm-hmm.
Ay, Julian, may kailangan ka ba? Anong gusto mo? Tubig? Juice?
No, okay lang. I'm good.
Ah, nagbibihis pa ata si Ma'am Margarita. Gusto mo bang tawagin ko? Teka lang.
Ay, hindi na, hindi, hindi. Diyan ka lang. Ikaw talaga yung pinunta ko dito.
Ako? Bakit ako?
Actually, nakita ko kasi na tuwang-tuwa ka nung pinipreview mo yung mga kuha ko sa'yo. So, I decided to give you a something.
Ah, ano to?
Ah, uh, <laughs> hindi, hindi, wait lang. <laughs> Hindi, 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 kailangan mong, ayan, buksan mo. Ayan.
Ah, ganun pala yun.
Ayan. Ayan, ganyan yun.
Ah, <laughs> ito ba yung litrato? Ang ganda naman. Kulay puti.
<laughs> Eliana, niloloko mo ba ako? <laughs> Hindi, kailangan mo kasing, uh, ayan, punitin mo. Ayan. Ikaw ah, niloloko mo ako ah. Ayan.
<laughs>
Ah, yeah. <laughs> Gusto mo?
Ang ganda naman ng kuha mo dito.
Gustuhan mo ba? Hmm?
Salamat ah. Ang ganda-ganda mo kumuha ng litrato.
You're welcome and thank you. Pero hindi ko naman masusolo yung pagpuri mo sa akin. Maganda yung picture dahil maganda yung kinukuhanan ko. Napaka-natural mo. Pwede ka nga maging model eh.
<laughs> Naku, salamat ah. Alam mo, iingatan ko talaga to. Kasi ito yung pinakaunang regalo na natanggap ko mula sa ibang tao. Salamat ah. Pangako, iingatan ko talaga to.
Hmm, promise mo yan ha.
Oo.
Sige. Ako, wala yun. Masaya na ako na makita kita ulit. Take that as a sign of our renewed friendship.
There you are! I've been looking everywhere for you.
Hey, babe.
Anong ginagawa mo dito? Ano yan?
Ah,
Ah, wala yan. Um, just a photo I took nung magkasama kami sa palengke.
Okay. Um, halika, punta tayo sa sala.
Okay.
Let's go.
Yeah.
Salamat ah. Let's go!
Yeah.
Sige, isakay nyo na sa pick-up yan. Tapos itong isa, dalhin nyo sa loob, ha? Sige. Eman, may nahanap na nga pala akong katulong. Mukhang mabait naman at maasahan kung kaya tinanggap ko na. Doon ko siya sa bakante kwarto pinatuloy. Eman, ayos ka lang ba?
Nag-away na naman ho kami ni Nora eh. Gusto kasi niya akong sumama doon sa trade event.
Oh.
Hanggang nauwi na naman sa pagtatalo tungkol kay Isabel. Alam mo, Tay, hanggang ngayon, nagsiselos pa rin si Nora kay Isabel.
Eh baka naman binibigyan mo ng dahilan para magselo sa'yo. Kalimutan mo na si Isabel, wala na yun. May asawa at anak ka na. Sila dapat ang prioridad mo. Pagbigyan mo na yung asawa mo.
Hanggat maaari, pinipilit ko na hindi mag-cruise ang landas namin ng pamilya niya. Alam ko kung gaano kasakit na mawalan sila ng anak. At alam ko, ako ang sinisisi nila sa pagkamatay ni Isabel.
Maraming taon na nagdaan, Eman. Malay mo, baka napatawad ka na nila. Eman, hindi habang buhay pwede mong taguan ng mga kaskabel. Mabuti ang handa ka pagka magkaharap-harap kayo. Sige, pagbigyan mo na yung asawa mo. Punta mo ron. Matutuwa yun pag pinakita mo sinusuportahan mo sa ginagawa niya. Sige na.
Oh, si Sir Julian ba talagang nagbigay niyan? Hmm? Ang sweet naman!
Ano ka ba, Ate Tetay? Magkaibigan lang po kami, no?
Naku, sabi ko na nga ba eh. Type ka din ni Sir Julian eh. Hindi yan basta-basta magbibigay ng regalo kapag hindi niya gusto ang isang tao. Eh!
<laughs> Ate Tetay naman, magkaibigan lang po kami, no?
Huh? Naku, ganyan naman talaga nagsisimula ang lahat eh. Sa friendship. Ay! <laughs> Hmm.
Ate Tetay, alam mo ba, ito yung pinakaunang beses na makatanggap ako ng ganito kagandang regalo galing sa ibang tao.
Hmm.
Kaya, Napaka-espesyal sa akin ito.
At espesyal din ang nagbigay.
Hello, Ate Tetay.
<laughs>
Hoy!
Sa pagkakaalala ko, hindi kayo binabayaran dito para makipagchismisan. Yaya, di ba may pinapahanap ako sa'yo?
Ay, eto na nga po.
Nasaan na?
Ay, hinahanap ko nga po eh. Hindi ko nga alam bakit di ko makita dito sa kusina yung blouse nyo. Hanapin ko po sa kabila.
Ikaw.
<laughs> Masaya ka dito?
Opo. Ang ganda kumuha ni Sir Julian, no? Nagustuhan mo po? Ang ganda, no? Hoy, teka lang! Saan mo dadalhin yan? Amin na yan!
Yan, nagpapasalamat talaga ako sa pagsuporta niyo sa Serpentina. Malapit yung launching namin, ha? Huwag kayong mawawala, ha? Tsaka marami akong regalo para sa inyo. May mga giveaways dyan. Hinahanda lang ng mga tao ko. Gandaan niyo yung write-up, ha? Ha? Sige.
Andiyan na si Isabel Cascabel! Andiyan na ba? Sige, dali. Mama, ano pa masasabi niyo sa bagong kalabang Serpentina?
Cora, totoo pala ang sinabi ni Mama. Ikaw ang may-ari ng Serpentina.
Isabel?
Kala mo siguro, pwede mong landi-landiin yung boyfriend ko sa bahay ko at sa harapan ko, no?
Wala naman akong ginagawang masama, ah. Magkaibigan lang kami ni Julian.
Ah! Sir Samuel! May naku ng ahas doon! Di ba, sumama ka.
Kung magtatrabaho ka rito, kailangan matutunan mo to. Ang mga ahas, takot sa apoy. Nanghihina sila sa dala ng init nito.
Ano ba nangyari? Ano ba yung sinasabi mo na si Isabel buhay? Buhay nga siya at hindi siya pwedeng makita ni Eman. Hindi siya pwedeng makita ni Eman.
Nora.
Eman, nasan ka?
Nandito na ako.
Huwag ka na pumasok.
Isabel?
Eman?
Wala na, okay na, okay na. Wala na. Hindi, hindi ka masusunog. Okay? Sige na, huwag ka na umiyak.
Isabel?
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Hoy! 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 Ano sinasaktan ng asawa ko? Ha?
Asawa?
Oo, asawa. Bakit? May problema?